So magbabayad muna kami ng tubig. Due date na namin kaya pupunta na kami ngayon. Ayan si Ate Sheila, ilalabas yung service namin na to. Cadillac. Alaga namin pusa.
Uy.
Dapat ha?
Oo.
May cellphone mo to. Ha?
Oo, meron, may susi si daddy mo.
Iwan ko dito sa loob.
Oo.
So ayun. Paminsan-minsan lang makalabas. Makakalabas lang pag magbabayad ng ilaw, tubig, mag-grocery. Yun lang. Bukod dun, wala nang pagkakataon na gumala.
Hala. Bye-bye.
Okay, lalabas na rin ako. Ang ingay ni Tukmol, oh.
May natutulog.
Gusto sumama, hindi mo siya pwede sumama. Nababawasan na nabawasan yung ano, watch hours ko. Dati malapit na mag three thousand watch hours yun eh. Ngayon mahigit one thousand na lang.
Grabe naman yun.
Hindi kasi umabot ng isang taon eh.
Hmm.
Dapat pala isang taon, makumpleto yun.
Hmm.
Pagka hindi umabot ng isang taon, yung bawat araw na ano, ibabawas nila. Ganun ang nangyayari.
Sayang.
Sayang nga eh. Kaya maghahabol na naman ako. Kailangan araw-araw meron akong may upload. Kahit na ano lang.
Hmm.
Kudkod na yung ano natin.
Alin?
Yung thread natin.
Kaya na kumagat?
Kumakagat pa naman.
Kumagat naman pala eh. Hapon na kami nagpunta para sa magbayad ng tubig. Dapat kaninang umaga, kaya lang may pinuntahan kami kaninang umaga. Nag-deliver kami ng yelo. Tsaka busy si Ate Sheila. Kaya ngayon lang may pagkakataon. Dito na kami sa may bayaran ng tubig. So ayun, nandito kami ngayon sa bayaran ng tubig. Ayun, sa Ate Sheila. Okay, so tapos na kami magbayad. At ngayon, pupunta naman kay Kajuron.
Ah?
Kay Kajuron.
Ano?
Bibili tayo ng
Grabe naman yan ay.
bibili tayo itlog.
Para-paraan eh.
Wala na, paubos na itlog natin, di ba? Di ba? Paubos na.
Dapat i...
Ha? Oo nga.
Ay, paraan. Wala, magbabayad lang. Hindi ko sinabi na pupunta kay Kajuri.
Dito na rin lang eh.
Ay, wow.
Di minsan na natin yung biyahe.
Mamaya sana.
Ha?
Mamaya sana.
Bakit mamaya pa?
Init-init.
Oras ng maganda nga maggala, ganitong oras eh. Nainis na si Ate Sheila. Napapagod kasi siya magpedal eh, ng bisikleta. Kaya nabubuwisit siya dahil akala niya magbabayad lang kami ng tubig, hindi niya alam. Meron pa kami ibang pupuntahan. Kaya upset na upset siya eh. Pero anyway, sandali lang naman yun dahil gala lang naman yun. Tsaka malapit lang naman. Okay lang yan si Ate Sheila. Plano ko kasi pumunta ng ano, tindahan kay Kajeron para bumili kami ng ano, ng supply namin na itlog. Wala kaming itlog eh. Wala nang supply sa bahay. Eh, kailangan lagi kami merong itlog dahil yung estudyante namin tuwing umaga pagka nag-breakfast, yun ang breakfast namin. Ang hirap naman mag-isip ng ibang lulutuin sa umaga maliban sa itlog. Kaya kailangan laging meron kaming stock na itlog. Bakit? Bakit? Nasa may part na gitna na kami ng, ng fiesta. Papunta kay Laka Jeron.
Oh.
Magmula sa amin, medyo malayo-layo ng konti. Kung magbabike kami, siguro mga limang minuto din. Kaya lang, mabagal ang takbo namin, kaya medyo matagal din. Inabot din kami ng sampung minuto dyan. Masyadong tahimik tong piyesta. Walang mga tao sa paligid. Pero okay lang naman. Kung gusto mo ng tahimik ng buhay, maganda tumira dito sa mga ganitong klaseng lugar. Kung hindi ka mahilig sa mga chismisan-chismisan, pwede ka dito sa ganitong lugar, tahimik. Pero kung sanay ka sa mga magugulong lugar, sa mga maiingay, hindi ka pa pwede dito. Maiinip ka dito sa lugar na to. Ang ganda ng halaman. Palmera. Tumataas pala ng ganyan kataas yun.
Tingnan mo yung aso. Ayun. Ang laki ng muscle mo. Ang laki ng muscle mo.
Nagrereklamo na si Ate Sheila sa kakapedal. Kasi hindi naman daw siya pumapayat, lumalaki lang yung muscle.
Oh, may aso. Walang tubig.
Lagpas.
Ba't lalagpas?
Yun. So yun, tuloy-tuloy lang yung gala namin. Nandito na kami sa may malapit kila Kajeron. Nasa kabilang ano kasi siya eh, kabilang block pa. Ganito lang po ang buhay namin dito sa piyesta. Ganito lang kasimple. Pagka gusto namin gumala, ayan, magbibisikleta kami paikot-ikot dito. Sa lugar na akala mo walang nakatira, dam-, daming bahay pero walang tao. Tahimik po talaga sa lugar na to. Pero madaming tao diyan kapag oras ng umaga, pumapasok sa trabaho tsaka mga estudyante. At saka pagdating ng hapon, uwian ng mga nagtatrabaho at saka uwian ng mga estudyante. Kaya medyo maano, maraming tao dito kapag ganung oras. Pero sa mga oras na ito, tahimik talaga rito. Nakakainip lang kami kasi sa bahay eh. Wala na akong ginawa doon kundi manood ng T V, mag-cellphone. Kaya paminsan-minsan gusto ko lang, gusto ko lang
Ay,
Bakit sarado?
din
Holiday?
break daw.
lumabas-labas.
Break.
Ha?
Lunch break.
Lunch break. Ah, meron pa palang ganun. Ang bihira.
Ito wala yung sasakyan nila eh. Yung four ways isa.
Tihanap lang tayo ng merienda namin.
Inabot kami ng lunch break pala.
Papameriendahin na lang Wala sa'yo eh.
Kaya, kaya pala tahimik ang paligid. Lunch break.
Ang dami ba?
Sarado pati yung tindahan ni Kajeron.
Sarado yung tindahan ni Kajeron.
So, umuwi na lang kami.
Kaya papameriendahin ko na si Sheila.
Wala rin naman kami gagawin dyan. Maghihintay kami. Mamaya pa yun mag, ano, bubukas.
Diyan mamaya.
Babalik na lang siguro kami mamaya.
Tusan ko na lang si Chance. May ano nga pala.
Hmm.
May doktrina daw mamaya.
Saan?
Sa bahay.
Sino sabi?
Si Kalester.
Anong oras ba?
seven thirty daw. Si Kapabs ang magdodoktrina. Ganda ng halaman nila oh. Kakainggit.
So, yun, pauwi na kami. Sarado yung tindahan ni Kajeron eh. Kaya, uwi na lang kami. Babalik na lang siguro kami mamaya. Hindi ko alam kung saan dumadaan ito si Ate Sheila eh.
Ito nga naglilinis siya.
Pero wala sa dati naming usual,
Ito naglilinis.
Oo.
usual na dinadaanan.
Wala, meron pa lang.
Gusto yata talaga maggala.
Merong
May doktor na.
uh,
So yun, dito kami sa may ano, looban naman.
Is that the...
Ganun din, tahimik din yung lugar. Wala rin mga tao na ano, mga naka-standby.
Wala, okay.
Daming halaman. Naggala na lang talaga kami Ate Sheila sa mga oras na to. Wala rin naman kaming ano eh, nabiling itlog sa tindahan. At pauwi na rin lang naman kami. Nag-ikot na rin kami. Nagtingin-tingin ng mga bahay. Kaya enjoy nyo na lang po yung mga nasa paligid.
Nalito na yata si Ate Sheila.
Nalito ako.
Hindi na malaman kung saan kami dadaan.
<laughs>
Uh, parang naligaw na. Boy, bayanihan na yun.
Ayun nga nakita ko.
Ha?
Baka pupunta pa tayo sa dulo. Tapos sa pala kay Daddy ko. Hindi na po. Tayo.
Wala na naman tubig yung swimming pool, ano?
Yeah.
Meron? Meron?
Wala.
Wala.
Lo, grabe yung pinapatay yung bahay ang taas ah.
Saan?
Hanggang tatlong palapag na yan. Yung...
May permit na.
Ha?
May permit.
Eh, kailangan talaga magkaroon ng permit yan. Dahil tatlong palapag yun, yung taas eh. Sino kaya yun? Hindi natin kilala yun eh.
Napakasuplado mo naman.
Ha?
Suplado mo naman.
Eh, bumabati, hindi ko naman siya kilala.
Eh, vlogger ka eh.
Joseph.
Kilala ka eh. Suplado ba naman nun? Bawas-bawasan na ng pogi points.
Yun lang. Achi. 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 Wala. Yan mo.
Aso.
Eh, hindi mo. Ikot mo, ikot mo.
Wala na.
Wala na. Oh. Sayang, hindi ko nakuhanan.
Hahabol talaga. Ganyan ang motor ni Jama.
Na?
Ganyan.
Ano?
Ganyan ang motor ni Jama.
Honda?
Hindi naman. Rosy lang siya. Ganyan style. Dilaw.
Ah. Dito na kami sa street namin.
Yan na ang Purple Gate. Ang Purple Gate. Ay, ayun pala yung naamoy kong pintura. May nagpipintura pala.